Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, kagamitang pandigma sa Peñablanca, Cagayan, kumpiskado ng PNP. Oplan Baklas sa pagsimula ng lokal na kampanya pinagtulungan ng COMELEC at MMDA. 42 million pesos halaga ng hinihinalang smuggled na asukal nasabat sa Port of Subic.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Natunton at nakumpiska ng 1st Cagayan Provincial Mobile Force Company o CPMFC ang iba't ibang kagamitang pandigma sa Sitio Pallay, Barangay Baliuag, Peñablanca, Cagayan kahapon. Ang operasyon ay sa pakikipagtulungan ng Philippine Army, Philippine Coast Guard at iba pang unit ng PNP. Ayon kay Police Major Abdel Aziz D. Maximo, Acting Force Commander ng 1st CPMFC, na may alias Mimoy ang nagsiwalat ng lokasyon ng mga kagamitang iniwan ng CTG matapos ang engkwentro noong isang taon. Kabilang sa mga na-recover ang iba't ibang uri ng bala, magasin, granada, baril, subbersibong dokumento at iba pang gamit militar. Pinuri naman ni PRO2 Regional Director Police Brigadier General Antonio P. Maralag Jr. ang matagumpay na operasyon at patuloy na pagsisikap ng mga otoridad sa pagsugpo sa insurhensya sa rehiyon. Sinimula ng Commission on Elections o COMELEC at Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang malawakang Oplan Baklas sa Nicolas Zamora Street, Tondo, Manila ngayong araw, kasabay ng pagsisimula ng lokal na kampanya para sa Halalan 2025. Pinangunahan nina COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia at MMDA Chairman Attorney Don Artes ang operasyon upang alisin ang mga iligal na campaign materials sa pampublikong lugar, alinsunod sa Republic Act No. 3571 at COMELEC Resolution No. 11111. Ayon kay Garcia, bibigyan ng 3 araw ang mga kandidato upang tanggalin ang kani-kanilang campaign materials sa ipinagbabawal na lugar bago maglabas ng show cause order. Mahigit 500 tauhan ng MMDA ang itinalaga sa iba't ibang lungsod upang tumulong sa operasyon. Hinihikayat din ng COMELEC ang publiko na magulat ng mga iligal na campaign materials sa kanilang tanggapan o social media. 42 million pesos na halaga ng hinihinalang smuggled na asukal ang nasabat ng Bureau of Customs sa Port of Subic mula Vietnam. Ayon kay Sugar Regulatory Administration Administrator Pablo Luis Azcona, agad na inilagay sa alert order ang kargamento matapos mapansin ng mga otoridad na ito ay misdeclared. Nang buksan ang shipment, tumambad ang 10,000 sako o 500 tonelada ng asukal na hindi idiniklarang tama. Dagdag ng SRA, Ang ganitong pagpupuslit ay hindi lamang nakaaapekto sa supply at kita ng pamahalaan kung hindi maging sa mga magsasaka ng asukal sa bansa. Nasa kustodiya ng BOC ang kargamento habang sumasailalim sa pagsusuri. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.